Problemado sa pag-ibig, pamilya, o nahihirapang hanapin ang sarili? Huwag mag-atubili dahil may nakikinig sa'yo. Love Me, Cathy G.
This inspirational story is from Andre. Dear Cathy G, matagal ko nang gustong isulat ang kwento ng buhay ko. Hindi dahil perpekto ako, kundi dahil gusto kong magbigay inspirasyon. Request ko lang na tawagin niyo na lang akong Andre. Gusto ko ring ipakita na kahit galing ka sa magulong pamilya, kaya mong maging matatag at magmahal ng totoo. Lumaki ako sa isang broken family, Cathy. Bata pa lang ako, ramdam ko na ang bigat ng sitwasyon. Ang mami ko nasa ibang bansa, nagtatrabaho. Ang daddy ko naman nasa Mountain Province. Ako ang tanging anak nila, pero sa totoo lang, hindi ko naramdaman na ako ang sentro ng mundo nila. Madalas kapag nagagalit sila sa isa't isa, ako ang ginagamit nila na parang pangganti nila sa isa't isa. Para bang ako ang tulay, Cathy, pero hindi para magkaayos sila, kundi para pasakitan ang bawat isa. Gusto lang nilang ipasa ang obligasyon ng bawat isa sa kanila. Noong mga unang taon ko sa pag-aaral, kasama ko ang tatay ko sa Mountain Province. Doon ko naranasan ang simoy ng malamig na hangin, ang magagandang tanawin, ang matatayog na bundok, at ang katahimikan ng probinsya. Noong grade five hanggang grade six ako, nag-away ang mga magulang ko, Cathy. Bigla akong pinapunta ni Daddy kay Mommy sa Dubai. Akala ko noon mas masarap kasi makakasama ko siya. Pero sa totoo lang, doon ko lalo naramdaman ang lungkot. Nagtatrabaho siya palagi at ako naman laging naiiwan mag-isa sa flat. Nang mag-away na naman ang mommy at daddy, Cathy, pinabalik ako sa Pilipinas. Doon na ako sa lola ko pinatira, sa mother's side. Mula third year high school hanggang sa college, si lola na ang nag-alaga sa akin. Kung wala siya, baka matagal na akong sumuko. Kasi habang ang mommy at daddy ko ay nagsisimula ng kanya-kanyang bagong pamilya, si Lola ang nag-aalaga sa akin. Ang mommy ko nagkaroon ng pamilya sa ibang bansa. Ang daddy ko bumuo na rin ng bagong pamilya sa Mountain Province. Monetary support na lang ang natatanggap ko sa kanila, Cathy. Pang-tuition, allowance at mga material na gamit ang reg- regular kong natatanggap from them.
Pero ang atensyon, ang simpleng kamustahan, tunay na pagmamahal, halos wala na. Buti na lang nandyan si Lola. Si Lola ang nagpakita sa akin na may nagmamahal pa rin sa akin ng buo. Siya ang nagbigay ng loob ko or nagpatibay ng loob ko at sa mga panahong pakiramdam ko nag-iisa ako. Dahil doon nagkaroon ako ng dahilan para magsumikap, Cathy. Seryoso ako sa pag-aaral, hindi dahil gusto kong ipakita sa mga magulang ko na kaya ko, kung hindi dahil gusto kong patunayan sa sarili ko na may mararating ako. Ginawa kong sandalan ng pag-aaral sa tuwing nararamdaman ko ang lungkot at kalungkutan. Sa pag-aaral ko ibinubuhos ang lahat ng sakit at hinanakit, Cathy. Hindi ako perpekto. Nagkaroon din ako ng mga kahinaan. Dumating ang panahon na nagkaroon ako ng girlfriend. Nung una, masaya ako. Para bang nahanap ko yung atensyon na matagal ko nang hinahanap. Pero dahil doon, nabawasan ang focus ko sa pag-aaral. Kung dati ay mataas ang grades ko, unti-unti itong bumaba dahil mas inuuna ko siya. Natutunan ko pang uminom dahil nakipaghiwalay ang girlfriend ko sa akin, Cathy. Desperado ako sa relasyon na yon, kaya parang naging takbuhan ko ang alak. Pero hindi rin kami nagtagal. Nasaktan ako, oo. Para bang gumuho na naman ang mundo ko. Pero doon ako natauhan. Doon ko naisip na mali pala na ilagay ko ang buhay ko sa isang tao lang. Na dapat inuuna ko ang sarili ko bago ang iba. Kaya pagkatapos ng lahat, bumalik ako sa dati kong buhay, mas nagsikap, mas nagtuon sa pangarap. Sa kabila ng lahat, hindi ako napariwara, Cathy. Hindi ko hinayaang maging dahilan ng broken family para siraan ako or sirain ang buhay ko. Pinili ko manatiling mabait, responsible, at matatag. Naging outlet ko rin ang mga simpleng bagay. Natutunan kong i-enjoy kung nasaan man ako. Kung kasama man si Mami, si Daddy o si Lola. Ginawa kong busy ang sarili ko. Nagbike, naglaro ng basketball, badminton at kung ano-ano pa. Kahit papaano, natutunan kong i-appreciate ang mga maliliit na bagay. May mga panahon ding dumadaan ako sa maliit na struggles, Cathy. Mga away ng barkada, tampuhan sa pamilya o stress sa school. Pero kadalasan ako ang taga-pacify. Ako ang tagasabi ng tama. Para bang natural na sa akin ang pagiging mahinahon sa mga bagay na wala sa ayos na maaring magdulot pa ng gulo. Hindi dahil gusto ko magpa-impress, kundi dahil alam ko kung gaano kasakit ang gulo. Kaya't hanggat maaari, ayoko nang dumagdag pa doon.
Ngayon, Kathy, dala ko pa rin ang pagmamahal ko sa aking mommy, daddy at lalo na kay Lola. Oo, hindi nila naibigay ang lahat. Oo, hindi ako lumaki na buo ang pamilya. Pero pinili kong magmahal pa rin. Pinili kong magpasalamat sa kung ano ang meron ako. Kung may natutunan ako sa buhay na ito, hindi natin mapipili kung anong klaseng pamilya ang pinagmulan natin. Pero kaya nating piliin kung anong klaseng tao ang magiging tayo. Pinili ko maging matatag. Pinili ko maging masipag. Pinili kong mangarap. At hanggang ngayon, iyon ang kinakapitan ko para maging maganda ang buhay ko. Kathy, sana ang kwento ko ay magsilbing paalala sa mga tagapakinig ng inyong programa. Kahit anong hirap ng pinagmulan mo, may karapatan ka pa ring mangarap. May karapatan kang maging masaya na kahit minsan pakiramdam mo, pinagpapasahan ka ng mga taong mahalaga sa'yo. At higit sa lahat, may kakayahan kang baguhin ang direksyon ng buhay mo. Kahit anong klaseng pamilya ang kinagisnan mo, gawin mo tong inspirasyon para matupad ang iyong pangarap. Lubos na gumagalang, Andre.
Love Me, Cathy G.